Habang nakikita ko ang kulitan nila Nene, Bunso, yung paghila sa paa nang sa barko na sila ay pauwi na ng Batangas na nanggaling sa Pola, Mindoro. Lahat na iyon ay connected kay Cutie Mahal, mga kamamigs. Talagang napakabuti talaga ng puso ni Bunso. Kahit uh, hindi niya kilalang mga netizens sa Pula, ay talagang nagpakuha pa talaga siya ng uh, picture. At ayon sa ating tagapag-update, ibang-iba na si Bunso ngayon kaysa noon. Sa ngayon, uh, bumabawi siya ngayon sa kanyang uh, pagkain at uh, siya ay uh, nakakatulog na ng uh, maayos, hindi tulad noon na siya ay uh, nag-iisip pa rin at eh, tungkol kay uh, Cutie Mahal. At ngayon ay unti-unti na siyang umiiwa, umaaliwalas ang kanyang muka at uh, nakangiti na siya. Uh, talagang sumisigaw na siya na ang sabi niya ay uh, iwan muna ang uh, problema at stress kasi sila ay uh, nagra-ride sila ni ng kanyang kapatid na si Nene. At uh, nakikita naman natin mga kamamigs na talagang masayang masaya ang magkapatid Nene and uh, si Bunso Mygz. At talagang binuhos talaga nila ang kanilang uh, kakulitan, uh, kasiyahan at katuwaan, ika nga. At uh, nagsabi pa siya na, Ne, yakapin mo ako. Wow, ang sweet naman na talaga ng uh, kuya ni Nene sa kanya. Kasi umpisa pa noong maliit daw, ang dalawang iyan ay magkasangga daw talaga yan. Si Nene at saka si Bunso Mygz. Ay si, kaya si Nene ay hindi humihiwalay sa kuya niya. Lagi siyang bitbit ng kuya niya. At nakikita naman natin, halos inikot na nila ang uh, Barangay Pula sa Mindoro. At si Nene naman ay tuwang-tuwa. Uh, ka, hindi kasama sila Toto and Pia, mga kabunsuan. At nakikita naman natin na walang kaarte-arte si Bunso sa mga netizen, sa mga fans doon na kahit uh, uh, kaunti lang ang nakaabang sa kanya ay bumaba pa talaga siya at uh, nagpa-picture doon sa puno. Grabe, ang saya-saya ng kanilang vlog kagabi. So hanggang dito na lang. See you next.